Okay, umpisa tayo dito ngayon sa kay ano. Ito yung si Senator Bong Revilla na grabe. Para ako nahiya din itong tao na to, no? Kasi nung panahon na ano, panahon dito siya ng nakaraang mga administrasyon, dapo ng dapo din to. Hindi lang to balimbing tong tao na to eh. Nagsirko-sirko na to sa ibang mga presidente na dumaan nating mga presidente. Hindi lang to nakadapo panahon ng administrasyon ni PNoy kasi nakulong to eh. Ito, alam mo tong senador na to, kung hindi lang nito nagiging artista, hindi na to mananalo. Kailangan mga tao nga hilig to sa mga ano, mga artista, kahit walang masyadong, wala talaga nagawa to. So, ito yung reaction ko to sa kanya dahil hindi lang balimbing, sirko-sirko pa nga to yung prinsipyo na to tao. Walang kredibilidad tong klaseng senador na ganito. Kasi isa-isahin natin to kung saan to siya nanggaling, no? Panahon ni ano, naalala ko to. Panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, kay Macapagal Arroyo to siya. Suporta rin to siya. Tapos nung kay PNoy, di na to siya masyadong bumalingbing doon kasi kulong nga. Tapos pagdating kay ano, kay Presidente Duterte, kumandidato to ulit, doon na naman siya. Kampi na naman siya doon sa administrasyong Duterte. Kinampanya to ni Sara Duterte dati, nung senador. Tapos, eto na naman ngayon, kay Bongbong Marcos na naman siya ngayon. Tsaka dikit sila ni Martin Romualdez. Ang kapal ng mukha nitong mga to. Di ko alam kung i-ano ko talaga sa inyo na i-boycott na natin itong mga klaseng politiko na ganitong artista tapos wala naman nagawa dyan. Ano, popularidad lang yung kinukuha nila yan dyan. Pera-pera na lang din. So ito yung video na ano, napanood ko na nainis ako sa kanya nito. Na kasama niya pa si ano, si Martin Romualdez, yung yung pagkanon gano'n pa ginagawa niya yung mga taong ano, para siyang nag-host ng ano, game show. Akala niya yung pinamigay niyang pera, akala sa kanya. Sus, Ginoo ko itong Romualdez na to. Itong Leyte, di ko alam kung bakit niyo na ipanalo pa tong si Romualdez na to, itong election na to. Pag nanalo pa to sa inyo dyan sa distrito ni Romualdez, kayo talaga may kasalanan nito talaga. Na bakit napanalo nyo pa to. Ito si ano, itong video nila oh. Ito yung kay una to na ano, pakinggan nyo na lang, ha, pakinggan nyo na lang to. Yung audio nito.
Ayan oh.
Tama na yung sobrang politika. Serbisyo sa bayan ang kailangan ng bayan! Mga Bacooreño, kayo na ang bahalang sumagot doon sa mga bashers. Nais ko pong ipakilala. Wow. Ayun. Nais ko pong ipakilala ang aking matalik na kaibigan. Kaibigan na kailanman hindi ako iniwan. Kaibigan na maaasahan natin.
Ang drama.
Noong panahon na ako'y bagsak na bagsak, siya yung kasama ko.
Na.
Kaya itong taong ito, nakikita natin na mga programang umaagos na ayuda sa ating buong bansa, hindi lamang sa Bacoor, hindi lamang sa Cavite.
Tambaluslos ka din.
Dahil ako mismo, nakita ng dalawang mata ko.
So ayan yung ano, video, narinig niyo yung video niya, yung audio pala niya. So ito yung klaseng senador na to na parang langaw to. Kung saan yung mga dumi, yung <laughs> alam nyo na yon kung anong klaseng nilalangaw, doon to. Grabe. Pag ito yung klaseng senador na i-ano natin, ibuto tong darating na eleksyon. Kawawa na naman tayo nito. Ito na nga yung balingbingan ng balingbingan tong ang mga klaseng tao na to eh. Isa to siya sa hindi ko talaga to type din na magiging senador ulit. So ayan na yung mga senador natin na pwede nating piliin yan. Nag-ano na yan, na ano na natin kung sinong tatakbong mga senador dyan na yon. Hindi pa ulto kumpleto pero nandyan na. Okay, Marcoleta, idagdag na natin yan sa ating listahan. Kasi pag ito'y mananalo itong Bong Revilla na to, paano maasahan natin sa ganitong klaseng senador? Papugi-pugi na lang yan dyan. Eh bakit na lang mag-concentrate na lang to dito sa ano, sa magawa ng mga ano ng pelikula o kaya sa ano sa TV para matuwa pa siguro ang taong bayan kaysa ganito magsenador pa siya. Tapos ganyan, ang inendorso niya pang ano, kaibigan daw niya si ano, Martin Romualdez. Di daw siya iniwan na kahit kailan nung bagsak na bagsak siya. Idoon ka na. Magsama na kayong mga buwayang ina nyo. Grabe naman talaga to. Hindi na nakakatuwa itong mga klaseng senador na ganito ngayon. Tapos, pag ano ito, mananalo na naman. Hindi naman wag naman sana natin ano, paglaruan na natin yung iboboto natin ngayon. Pakisuyo na lang mga Pilipino. Lalo na sa mga kapwa ko OFW kasi nagpapasweldo tayo sa mga ganitong klaseng senador pero wala namang nangyayari sa bansa natin. Ayan pa yung pinaghandaan nga talaga nitong mga to, impeachment. Paano kung darating itong sunod na taon tapos gagalaw na tong impeachment ng ano ni VP Sara?
Gagalaw ang ano ha, gagalaw talaga to. Hindi to sabihin na hindi. Tapos ito yung hindi natin alam to kung magiging saan talaga to sila ano, papanig, administrasyon o dito sa ano, kay VP Sara. Kasi kung ito yung matatandaan natin na ito yung kinampanya dati ni Sara Duterte nung panahon ng eleksyon na kumandidato din to. Isa si Sara Duterte na ano nito, na nag ano, na ikampanya tong klaseng senador na to, pero nagsayang nga lang tayo ng ano nito, ng panahon nitong mga senador na to. Huwag na natin itong iboto, please naman. Kasi balimbing din to. Ayan na, nagsirko-sirko na nga kung sinong administrasyon doon siya dadapo. Eh teka lang ha. Itong yung mga senador, no? Kayo mga senador dyan na mayroon na kayong mga pangalan sa Senado. Bakit kayo gawin nyo pang ganyan? Gawin nyo ng kredibilidad yung sarili nyo na kami maniwala na kayo ay serbisyong totoo talaga sa mga Pilipino. Eh bakit kayo, kung saan kayo ano, kung saan ang administrasyon doon kayo dapo ng dapo? O kaya manahimik na lang kaya kayo? Mayroon akong ibang mga senador dyan na dati na senador na hindi na ngayon ano, nagpaparamdam. Yan ang mga ganda. Kasi panahon ng eleksyon nito, hindi na sila nagparamdam, natatakbo ba o hindi. Pero ito si Bong Revilla, ito pa yung walang ginagawa sa Senado, walang nagawa sa Senado. Ewan ko kung anong nagawa mo. Puro ko na lang yan papugi. Tapos, hindi lang trapo, dynasty pa, ang daming ano nyo. Kaya, buti kung saan ang dynasty, kung trapo kayo, kung okay kayo magtrabaho sa Senado. Pero wala naman kayo nagawa rin eh. Tapos ang mga tao, nabubudol nyo rin. Kasi, alam niya mga natin, pag artista, malakas sa mga tao. Pero pag naintindihan natin kung sino dapat iboto natin, walang arte-artista. Yung totoong tao, yung totoong magiging senador ang iboto natin. Ayan na, Marcoleta na. Yan ang dapat nating iboto ngayon. Kasi yan ang abogado, bago, although may kaidaran na pero magaling sa batas. Itong mga senador ngayon na kumandidato, gaya kay Bong Revilla, anong batas ipapasa nito sa Senado? Manny Pacquiao, anong batas ito ipapasa sa Senado? Lito Lapid, anong ipasa ito sa Senado? Itong lahat kay administrasyon ng Bongbong Marcos ngayon, mga recycle yan, mga kandidato dyan. Bantayan nyo na yan. Kasi wala talaga yan magagawa dyan. Tapos, ito ngayon, medyo, ito mga Duterte, di pa natin alam kung ano talagang takbuhan na itong mga to kasi tahimik pa naman. Tapos may mga press con lumabas kahapon si Presidente Digong.
Yung kagaya ng ibang mga vlogger, nainis lang ko sa ibang mga vlogger dyan kasi Duterte, Duterte sa Duterte, Duterte sa Davao. Ay naku naman, baka mag-scope kayo talaga ng mga vlog nyo. Parang sabihin nyo lang kayo nakauna. Nainis rin ako sa mga ibang vlogger dyan ha. Mga clickbait kayo. Wala pa nga eh, kahapon nagpa-press con. Para sa akin si Duterte na ano, Tatay Digong. Para sa akin kung akong anak niyan, di ko napapakandidatuhin kay ni Mayor man lang, baka mas stress pa lalo yan. Bumagsak yung katawan na sa tingin ko ha, bumagsak ang katawan niya. Tapos ganyan pa, iudyok nyo pa natatakbo. Anong ano nyo? Gusto nyo yung matigok na yan? Sa problema sa mga tao. Kahit pa mayor yan, problema pa rin yan. Pahingain na natin yan. I-enjoy na yung buhay niya ngayon na retired na siya sa politika. Eh, yung mga vlogger naman, kahit ano-anong pinaglalagay nyo sa ano nyo, sa vlog nyo, sa title nyo, sa thumbnail nyo. Mga litsugas din to ibang vlogger eh. Nakakainis lang kasi napanood natin yung video, napanood natin yung, tapos binigyan nila ng kulay yung iba ng sinasabi ni Presidente Duterte. Eh, ano lang natin yun, focus na lang tayo sa ibang bagay. Para sa akin, kung ako anak ni Tatay Digong, sabi ko, kuha na lang ako ng konsultasyon para sa kanya. Konsulta na lang ako sa kanya. Kung ano ba talagang pwede natin gawin ito sa ano. Although, di naman masama kung tatakbo siya, pero para sa akin, nakita ko sa kanya kahapon na ano, dapat na talaga siyang ano, i-enjoy na lang niya kasi 73 ang sinabi niya. So, para sa akin, manahimik na lang muna siya sa ano, sa ganitong election kasi ano na lang siya, magiging consultant na lang kung sino dapat ano niya, kasi nakita ko yung katawan niya kahapon, naawa ko sa kanya kasi pumayat eh. Talagang sinabi na nga niya, hindi ko na kaya mag-ikot pa sa buong Pilipinas. Kakandidato siya ng senador, hindi ko na kaya yun. Mag-ikot pa ako. So ito si Bong Revilla, tandaan natin yun. Sobrang balimbing ha. Balikan natin itong lintik na senador na to. Sobra kang sip-sip kay Martin Romualdez. Ba't kayo magsisip-sip? Kung totoo kayong serbisyo ng bayan, kung wala kayong i-budget na ilagay dyan sa distrito nyo, di bahala kayo dyan. Kaya nga, ang laki-laki ng budget na hiningi ninyo ngayong itong darating na taon. Ang laki. Tapos, pag hindi pa yan makuha talaga sa ano, mangungutang daw para pangdagdag dyan sa ano. Sino mag-ano niyan? Sino na namang mag ano niyan, magsakripisyo niyan? Juan de la Cruz ulit. Sa utang ng Pilipinas, napakalaki na nga. Wala kayong katapusang utang ng utang.
Tapos ang mag-suffer niyan, Juan de la Cruz, tayo, mga kababayang Pilipino. Tayo kasi naman nga mga bumuboto, mali talaga tayo eh. Nagpadala talaga tayo sa mga popularidad ng tao. Yun lang yung problema sa atin. Yung mga senador ngayon na kumakandidato iba, so, ipasok natin yan. Tanggalin natin yung mga luma. Huwag na yung mga Bong Revilla yan. Manny Pacquiao, Lito Lapid, Pia Cayetano, huwag na yan. Veterano na sila dyan pero wala naman nagawa. Tito Sotto, sus Diyos ko. Ano bang <laughs> nagawa rin ni Tito Sotto pag ganyan na? Matanda ka na, manahimik ka na, Tito Sotto. Wala ka rin nga ginawa niya sa ano nyo, sa Eat Bulaga nyo. Atake ka rin, atake doon sa matandang halushos. Na, halushos. Tsaka si ano, ito si Sotto. Ipasa nyo na sa mga bata yan, mga ano, yung mga magiging senador ngayon. Kasi pag kayo ang ano, o kaya sa mga baguhan na magaling, kaya kay Marcoleta. Kasi magaling talaga yan. Abogado pa. Eh, kayo naman dyan eh. Ano bang ang ano nyo yan, pinagdikitan dyan sa Senado? Para kayong may ano dyan, may rugby ba dyan sa upuan nyo? Para di kayo makaahon-ahon dyan, di kayo makaalis dyan. Ano ba yan? Nagiging tradisyon na talaga ang mga politika natin dyan sa Pilipinas. Ang nagsakripisyo, mamamayang Pilipino pa din. Wala kasing pakialam dito ibang mga bumuboto eh. Boto na lang boto, porket popularidad ang mga nandyan, sige iboto natin to kasi sikat eh. Huwag kayo magbase sa sikat, magbase kayo sa may utak. Kasi yan ang importante natin ngayon. Itong midterm election, ito yung paghahandaan nga natin kasi yung sa sunod na election ito, 2028 presidential election, ang tinatarget nila ngayon, Sara Duterte na. Ito pa lang yun ha. Di ko alam kung bakit gaano katinik sa lalamunan si Sara Duterte o mga Duterte sa mga kalaban nila sa politika. Di ko alam anong mayroon sa mga Duterte. Bakit tinik na tinik talaga itong mga tao dito. Ayaw nilang pabalikin si Duterte. Ayaw ba natin ng mga tao na madisiplina itong mga makaliwang grupo? Ayan na naman si Casiño, bumalik na naman, nag-file ng candidacy para sa Senado. Eh di naman mananalo yan. Alam na taong bayan kung anong mga ginagawa niyan. Puro wilga ang ginagawa niya ni Teddy Casiño. So, ito, di ako na ano to, nagustuhan tong mga video ni Bong Revilla nung napanood ko to. Lalo si Martin Romualdez. Ginagawa niyang mga ano, yung yung mga nagbabalita nasa screen siya, parang nagsisinyas-sinyas na ano, parang ano sa mga pipi at saka sa ano, sa mga bingi. Yun yung ganun parang style niya. Parang nakakadiri yung mukha nito. Nakakadiri yung style na gano'n. Akala mo yung pira ang pinamimigay. Namimigay ng pira roto eh, sa Cavite, sa may Bacoor. Sa Bacoor sila noon, di ba?
Although yung video na yan, nung nakaraang linggo pa yan. Napanood ko lang, sabi ko, grabe naman to si Bong Revilla nito. Talagang pinangalandakan talaga niya si Martin Romualdez. Ayos ka, Bong. Umayos ka talaga.